Alright, good morning mga master. So ito tayo ngayon, mag-grinder na tayo. Sisimulan na natin tong bangka. Ayan. Alright. So ayan mga master, magpapag-grinder muna na tayo sa ng ano, kahoy. Atin muna ang lilinutin ng mga kahoy para siya ay uh, para pagbabalot natin ng fiber. Siya siya. Kaya lalakad sa fiber. So ayan mga master, itong ating simula ngayon. Ayan. Nakita nyo, wala pa pong nakabit. Ayan. Shout out nga pala kay Boss Topper. Ayan. Isimula na tayo boss ng ating gawa. Ayan, bali dito po ay maglilinis muna tayo ng ano, kahoy. Kung kaya po ninyo mga ano, natin. Malinis muna para walang para alright. Naka, nakakakatis pa. Oh, lipay ang alikabok. Pero pag fiber yan, talagang napakahirap ng pag fiber ang ginagrinder mo ng ganyan. Yan, napakakati.
Ayan. Mga master, baka bukas pa tayo makapag ano, hul makapagtakal nitong ano ay ating pangkabit na entable. At wala pa yung ano ay yung yero pinabili kong paghuhulmahan ng ano fiber. Ayan. So dito po muna tayo mag ano, lilinis po muna ng kahoy. Ayan, kagaya po na yan. Kailangan bilog po yung mga kahoy natin, yung walang ano, kanto. Tatanggalin natin yung mga kantuhan. Ayan, kagaya po ng ginagawa na yan. Ayan, wala siyang ano, kanto. Tinatanggalan ng mga kanto. Alright mga master, magandang magandang umaga sa inyong lahat. So ito, naggagawa pa lang tayo ng ating tabasan ng fiber mat. So ito naman po yung ating hulmahan. Ayan, kulang pa siya ng yero. Lalagyan pa natin ng plain sheet na yero. Ayan, shout out nga pala dito sa mga karpintero ni Boss Topper. Alright. Matibay ang kahoy na yan. Anong kahoy yan? Ano?
Hindi ako nabubulsa pa.
Hmm. Ayan mga master, siguro bukas pa tayo makakapaghulma ng ating mga pangintable rito sa bangka. So anong mali yung biniling ano, gagawin hulmahan na yero. So pinabalik pa natin sa real. Napakalayo ng real. So mamaya lang po darating yung ating hulmahan. Dito naman po ay naggagawa muna tayo ng ano ay
Kulang, kulang, kulang.
hulmahan. Ayan mga master, nandito pa rin tayo sa pag-grinder. Nagbibilog pa rin tayo ng mga kahoy. Para paglagay natin ng hinulma, yan, mga madadali na siyang fiberin.
Wala, una na, alas dose na kami nakatulog.
Dito po kayo natulog?
Doon ako na bayan.
Ah. Ay, may natulog dito sa bang dito.
Oo.
Ah.
Bibili natin. Ang lambalog pa baga.
<laughs> Marami daw binili yung alak yun ay. Si Boss Topper. Matitesting yan pag naghulma. Yung alak niya na yan.
Yung pampatulog ay dagdag ng dagdag ay.
<laughs>
Pampatulog lang daw. Sige. Aba, nung ginaganahan ay.
Hindi na makatulog. <laughs>
Kumuha pa ng isang one point five. Aba, dami naman yan.
Kumain mo daw.
Saan tubig? Kita mo?
Dapat may kulay ang tubig ano.
Ay, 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 buwa ba?
Emperador dapat ang ilagay dyan para kita.
Yan ano.
Dapat yan ang libig na libig talaga.
Oo, talagang pantay na pantay yan. Libilado talaga yung dagat na yan.
Yan, pwede na.
Ayan, ayos na yan.
Oh, libig na yan din sa dagat. <laughs> Ayan, pwede na.
Pwede na patungan ng ano yan, plywood.
Yan, yan, ayan.
Dito ang picture ng meron. Ayan dyan, yung mga manunood, yung mga meron dyan. Alright, shout out kay Boss Topper, nandito na ang ating boss.
Ayan, meron natin.
Ayan mga master, ito na yung ating tabasan ng fiber mat. Ayos na po yan.
Ako pa?
Pakuha mo lang ng tag isa ay oo.
Yan. Pag-ilay mo na lang.
Ayan. Alright. Okay na po yan.
Yan, ayos na.
<laughs> Mas maganda yan, binyagan natin yan mamaya ng hapon.
Aba, talaga talaga dito kami.
<laughs> Ay. <laughs> Sabihin natin kay Boss Topper. <laughs> Binyagan muna natin to boss ya para ito yung magandang. Ayan, tapos tayo ang ating tabasan ng fiber mat.
Ayan po, ayan mga master, ito po ang ating fiber mat, C M six hundred po ito. Ayan. So ang gagamitin ko pong fiber mat sa paghuhulma, ayan po yung C M six hundred po. So, hindi na po ako gagamit ng W R six hundred, ito na lang po yung fiber mat na C M ano, six hundred. Ayan.
Alright mga master, ito. Magtitimpla tayo ng first coating natin na gagawin parang ano, masilya. Kumbaga polytop yung top coat. Ayan. So ayan ang ating first coating. So papakita ko po sa inyo kung paano. Ayan. Bali ang gagamitin po natin materyales, ito po, papakita po natin kung paano maggawa nito. So ayan po yung ating chemical R ten one oh three po. Ayan, medyo malikot lang po, pasensya na po ha. Alright. Ito rin po yung isang ating gagamitin. Ayan po yung stop sag. Alright. Hindi na nga naandar, ay akin lang pinag-i-spray. Ito po mga master, ito ang ating gagamiting toner. Isang puti at saka isang asol. Ayan. Yung mga kulang pa rin po sa kaalaman, yung nanonood sa akin, yung gusto pong magpaturo ng pagpa-fiber, ito po, panoorin nyo po ito para makuha nyo po lahat ng pamamaraan kung paano po maggawa nitong fiber. Alright.
Nananggalan natin.
Ay, sandali.
Kukuha ko ng...
Tatawag lang ako kay Bustoper.
Doon sa akin, may pa rito, pag may ground.
So ito mga master, naglagay tayo ng kulay na blue.
Ano may ground nito?
Wala, yan. Ganito lang yan. Ito eh.
Hmm.
Huwag kang apak dyan sa basa.
Ayan ako. Okay.
So light blue ang ating gagawing ano, kulay mga master. Nangangagat nga pare. So ito mga master, maglalagay tayo ng ano, patching compound. Yan. Tsaka stop sag. Ayan.
Maliit pala yung aking butas.
So papalaputin din, magpapalapot lang tayo ng kaunti mga master.
Siguro pare, mga apat na takal na yan.
Apat na ito ah.
Mm, para lumapot lang. Pero pag hindi pa masyadong malapot, dagdagan natin.
Kahit yung stop sa gay, konti lang ito yun na yun.
Hmm. Ayan, tatlong takal na siya mga master.
May isang bunganga lang natin. Tingnan mo. Oh, sa palagay mo.
Lagyan mo daw ng stop sag. Ilang takal na yung stop sag natin?
Padalawa ito.
Ayan. Parang ano yan. Tatlo't dalawa, parang ganun yan.
Kukunin natin para yun na lang ang timpla.
Hmm. Kuha na natin yung unang timpla natin. So, bali ang ginawa po natin mga master, apat na takal nito. Tapos, tatlong takal nitong ano ah, stop sag.
Ito yung takalin.
So, ito po ang ating takalan mga master. Ayan. Bali, ayan po ang ating first coating gagawin na sa pagtataka. So, ayan ang po ang magiging masilya niya. Ayan. Diretso na po ito sa pagtataka yung masilya niya.
Hmm, tingnan mo kung tama ng kulay.
Ayos na yan. Kulang pa sa ano yan pare. Hindi medyo ano mo ng puti.
Sa hindi pa.
Hmm. Lagyan mo ng isang sandok na puti. Ilang takal yung light yung kanina yung blue mo.
Tatlo.
Ayan.
Hmm, sumama na ito ah.
So naghalo po tayo ng puti. Ayan.
Dalawa na ito, dalawa. Ma'am, kailangan ito malab ma ano ito?
Ayan. So bali mga master, ito na po rin yung kanyang pinakakulay niya. Ito na rin yung pintura niya. Diretso masilya, diretso pintura na rin po ito. Ito na rin yung kanyang kulay na rin. Alright. Bali hindi na po tayo mag-a-apply dito ng pintura. Mag-apply man po tayo ng pintura siguro po sa mga dugsungan na lang. Alright. Yan mga master, lalagyan na tayo ng drum dito. So ito, binuksan na natin ito. Lagyan natin ng gripo. May teflon ako ng pare. May kulang yan, marami akong teflon doon sa dito. Oh! Ayan. Ito naman ang hindi kasama lagi.
Maba.
Pero malambot ano.
Kita niyo? Oo.
Mamaya natin natin dating yung kain.
Mamaya po, ilalagay ko na rin dito.